Nagluto nga ako ng chicken balunbalunan at saka atay. Ang ginawa ko, inadobo ko. Version ni Chris Kusinero. Paano ko nga ba ito niluto? Tara, sama ka. Nako, mapaparami na naman yung kain ko nito. Nung isang araw, sinundo ko si Ana at saka si Arvin sa airport, naalala nyo ba? Nagpunta nga kami ng Hong Kong supermarket at doon nga nakita ko itong mga atay balunbalunan at saka yung heart. Sabi ko nga since matagal na akong di nakakakain ng adobong mga balunbalunan at atay, namiss ko na rin, so lulutuin ko to ngayon. Nasa four to six dollars nga pala ang bawat pack ng laman loob ng chicken. Kaya halos lahat ito inabot ng fifteen dollars. Medyo mahal siya, pero ganoon naman talaga, mahal naman talaga yung mga laman loob ng chicken, maski nga yung isaw, mahal na rin, di ba? Hinugasan ko nga sila ng mabuti at hiniwalay ko itong mga atay ng manok kasi nga madali itong maluto kung hindi kagaya ng balunbalunan at saka ng puso. Lagay lang muna tayo ng konting oil sa ating kawali or sa ating electric wok. Tapos unahin natin gisa yung ating luya. Naghiwa na ako ng luya, sibuyas at saka ng bawang. Yung bawang pala hindi ko pa nahiwa, na dikdik ko pa lang. <laughs> Hiwain muna natin. Tapos isunod na natin igisa yung ating bawang. Saute-saute lang natin. Tapos isunod na natin yung ating onions. Bahala kayo kung anong hiwa ang gusto nyo. Saka natin ilagay ngayon yung ating heart at saka yung ating balunbalunan ng manok. Sabi ko nga sa inyo, unahin natin to kasi nga matigas tong mga to. Kaya palalambutin muna natin, pakukuluan muna natin sila. Lagay lang tayo ng one cup or two cups ng water. Tapos pakuluan natin siya sa mahinang kalan or sa mahinang apoy. So siguro mga ten to fifteen minutes na siyang kumukulo, no? Ang gawin naman natin ngayon, haluin lang natin siya ng konti para di dumikit yung pinakapuwet niya. <laughs> So nilagyan naman natin siya ngayon ng uh, bay leaf. Tapos nilagyan din natin siya ng pepper. Yung ground pepper nilagyan ko. Tapos nilagyan ko rin siya ng buong pepper mismo. So sigurado habang kumukulo yan, maghahalo-halo na yung aroma ng mga nilagay natin. Tapos ang gawin natin, takpan lang muna natin hanggang sa lumambot nga yung ating pinapakulo. After five minutes na pinapakulo natin, buksan ulit natin siya, haluin ulit natin siya, baka dumikit na naman kasi yung ating pinapakulo. Ilagay na natin ngayon yung ating atay. Yung atay ang huli nating ilalagay kasi nga malambot tong mga atay at saka madali itong maluto. So paghalu-haluin lang natin silang ganyan, pero dahan-dahan lang baka madurog yung inyong atay. Tapos lalagyan na natin ngayon ng toyo. Itong ginamit ko ay toyo mansi kasi ito lang ang available dito sa bahay. Pero kung meron kayong regular na toyo dyan sa bahay, then yan ang gamitin nyo. Wag lang yung regular na may toyo si nanay ah. <laughs> Takpan lang ulit natin siya at maya-maya lang, nag-reduce na yung kanyang sabaw. So malambot na lahat yan. Luto na rin ang ating atay. Panalo na. Haluin nyo ulit ng konti at baka dumikit ulit. Tapos lagay naman natin ngayon yung suka. Pag naglagay ako ng suka sa aking adobo, ko konti lang. Ayoko kasi ng sobrang maasid or maasim yung ating adobo. Hindi ako mahilig sa maasim talaga eh. Kapag na-reduce na yung kanyang sabaw, Ilagay na natin ngayon yung ating mga sili. So nilagyan ko ng siling pula, ng bell pepper na pula, at saka ng siling haba na hiniwa ko. Naalala nyo yung mga giant sili natin dito sa bahay. Sabi ko nga sa inyo, marami tayong stock niyan. So ayan na, luto na kaagad yung ating adobo. Napakasimple lang, no? Ngayon ko na nga lang ulit hinalo ito eh, pagkatapos ko lagyan ng suka kanina. Basta ni-reduce ko lang yung kanyang sabaw saka bago ko hinalo ulit. So ito na, ang bango-bango mga kaberks. Ilagay na natin ngayon ito sa isang bowl at kain na tayo. Nagugutom na ako eh. Finally, makakatikim na ulit ako ng adobong atay balon-balon at puso ng manok. Namiss ko rin to. Sa Pilipinas, nagluluto rin si nanay at saka si lola ko ng ganito eh. Pero dito sa Canada, pang ilang beses ko pa lang to. Sa seventeen years na nandito ako sa Canada, siguro mga pangatlong beses pa lang to.
Mga kaberks, tara, kain na tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain ko tonight. At saka kayo na rin bahala kay Angelo kasi naka out of town na naman po siya today. At sana kayo nang bahala sa kanya sa pag-uwi niya. Gabayan niyo siya papunta sa bahay. At sa aking mga kamag-anak, kapamilya, mga kaberks, ibigay niyo ang kanilang mga kahilingan at gabayan niyo po sila sa araw-araw. Jesus Christ our Lord. Amen. Kaberks, kain na tayo. Sandukin muna natin tong ating masarap na ulam. <laughs> Sigurado mapaparami na naman yung kain ko nito.
Noong mga panahon na nagtatrabaho ko sa Malintano Baliches area sa may Bagbagin, may isang karinderya doon na nagluluto ng ganto, atay balumbalunan. Ang sarap nilang magluto ng atay balumbalunan doon. At ang dami nila mga customer dahil masarap nga silang magluto. Kaya di ko rin makalimutan yung lugar na yun eh. Kasi marami rin ako mga memories doon. <laughs> So tara, kain na tayo!
Huh. Huwag na tayo magkutsara tinidor para mas masarap ang kain natin. Ayos. Naghugas na ako ng kamay. Huh, init. Mm, pikit tayo, pikit. Mm, sarap. <laughs> Wow. Mm, sarap.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, Sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay. Para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo. Ang araw-araw niya na buhay makikita nyo. Sa mga adventure sumunod ka lang. At sa pagluto, ikaw ay matatakam. Kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Tara na! Ano man ang hamon ng